Ay, nakalukot!
Naman na, oo. Oo lang siya, pero hindi naakyat.
Punta tayo kay ano. Punta tayo. Kina kay Rona.
Yeah.
<laughs>
Pati rin si ano nga. Likot niya matulog. Kagabi nasuntok niya ako sa mata.
Naalala mo nung tayo sa
Promise.
Na.
ban?
Bakit?
Yung nakaluwit mo siya.
Hindi matigas?
Ay, oo!
Nagalit sa'yo.
Sa haba ng kuko niyan.
Mga kailan tayo magbabasay na lang yan.
Yep. Wala ko sa kamay.
Okay, thank you, Tita Q.
Oh, ito pa!
Did you swim?
Mm.
Did you swim?
Okay ka lang?
Matangkad mo na, nakakabot mo na yung ano.
Phone nangyari?
Tangkad.
<laughs> Wala lang.
Hindi gusto. Come here.
Alam mo na pag yan lang gano'n. Next time.
Hindi pa ganyan lang. Piso, dos.
Pero sa ano, Safeway may ganito, yung maliliit. Yung sa birthday ni Cairo, no? Masarap din yung kaso nga lang napaka masyadong plain lang.
Hindi nakakaumay. Yung tamis niya, makukuha mo dun sa chocolate.
Eh, sorry naman. May nagbibideo pala ko daldal ng daldal sa kanya.
Kasi, walang lasa to.
Okay lang.
Tapos pag na-hit mo na yung chocolate, dun yung ano, nagbe-blend siya.
Oo.
Ayun nga, masarap.
Oo. Mm.